Dito lang.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po eh papakita ko po sa inyo yung ginawa ko po na ano, anti-apaw, mga bossing. Noong linggo pa sana to eh nag-run out, di ko po nagawa. Totally tapos na po yan eh, di ko lang ma-finish yung ano. Ang kagabi naman yung in-upload ko na ano tutorial natin, mga boss, eh ano. Yan mga boss, oh, ang lakas, taas ng apoy. Yan lang po ang sekreto dyan, mga boss. Sa mga butas lang po natin ang burner. Yan po, pahinaan. Palakasan, mga boss. Madali pong kontrolin, mga boss. Kailangan po ganyan ang butas natin para makalabas po yung apoy. Yan. Pahinaan. Tapos, palakasan ulit. Ah, wala pala. Ikakarga na pala. Yan mga boss, kakarga yung payong. Sa dulo ko na po inilagay yung ano ha, yung layout, mga boss. Pasensya na po kayo. Papakita ko lang po muna sa inyo yung apoy. D4 po ang chamber natin, ang height niya ni 4. Yung payong, bali ano yan, bali, papatak na po ng 6 yan kasi ano na po yan eh. Nagdagdag pa po ako ng 4 cm galing sa 4 inches, tapos eh siyempre uusli pa ng konti yung D6 na ano niya. Nasa palibot yung pang double chamber, mga boss. Wala pa akong D5 o D5 y media sana para saktuhan lang. Para di naman sobrang laki. Eh wala po akong ano, D5 y media. Alam po. Yan mga boss, inilagay ko po yung double chamber niya na D6. Buhusan po natin ng tubig.
Buhos pa. Hindi po napasok sa loob mga boss. Ulitin ko nga po pala mga boss, pasensya na po talaga kayo kung medyo hinabaan ko po ito ha. Kailangan ko po talaga ng watch hour mga boss. Ang tagal po ng kasi bihira, may trabaho po ako, bihira ako makapag-upload. Ang bagal po ng abante ng watch hour ko mga boss. Pasensya na po kayo. Sa bandang dulo ko na po nilagay mga boss ang tutorial, ang layout. Pwede nyo nang lampasan, i-forward nyo na doon sa dulo. Eh, 20 minutes po ito mga boss. Ang tagalan din po ako magkalikalikot ng butas mga boss. Ang tagal. Eh, may naalala lang ako mga gawa namin ni Sir Larsky noon na mataas ang liyab. Yun po. Pero hindi pa rin umubra. Nagbabagay yung chamber dun sa ano namin, hindi ka match mga bossing. Nag-eksperimento ako ng panibagong butas diyan. Ayan mga boss, nakukulob pa siya pagka hindi pa mainit yung chamber. Hindi pa siya kayang mailapat ng malapit mga boss. Ayan oh. Pero mamaya konti, okay na. Okay na po yan mamaya konti. Ano pa, kung saan ay malamig pa po. Malamig pa po ang chamber natin, pati langis.
Kasi nung pagpa-practice ko po niya mga boss, eh, ano, nailalapat ko po ng todo yan. Dikit na dikit po halos yung kawali, hindi po namamatay ang apoy. Ay mga boss, parang pwede na oh. Mamaya-maya pa ko konti, mamaya-maya pa po konti. Hindi po nga pala maki-blower mga boss yan. Hindi malakas sa blower, kahit kalahati lang po sa pihitan. Basta uminit na po ang langis. Tuloy-tuloy na po siya habang umiinit po ng umiinit yung chamber at hindi po kayo nagkukulang sa langis. Palakas po ng palakas ang apoy. Ayan mga boss, medyo mainit-init na. Ilapag po natin ng lapat na lapat po yung ano, yung kawali po natin. Dikit po halos. Ang angat lang po ng ano natin, ang angat lang po natin dyan sa chamber na di size eh 1 cm lang mga boss. Mamaya po, hindi pa po nakalapat yan ha. Ayan mga boss, naididikit na oh. Oh, kita nyo ang lakas. Ang kagandahan po dyan, pag naidikit natin yan at nagpaapaw po tayo ng tubig, ay mas sigurado na pong hindi bihira na po makarating dun sa loob pag ganyan pong malapit sa ano, chamber mga boss. Lagyan po natin ng ano, tubig yung kawali ko at wala pong ano. Ayan, usok na po. Lagyan po natin tubig kasi kawawa naman yung kawali. Oh, ganda na apoy mga bossing. Ayan ay ano, ilang linggo rin natin yung pinag-aralan mga boss. Pag may ano, pag may bakante. At sa gabi, pinag-iisipan ko pong mabuti kung paano yan magiging ganyan. Ay palibasa po, eh, matagal na rin po tayo nagpaparabubutas ng mga burner. Eh, binalikan ko po yung mga pinag-aralan namin noon na mga butas. Inunti-unti ko, umpisa sa walang buga, sa ibabaw, Pinalit ko ng pinalit ang butas. Ayun naman po pala, eh, hindi naman po pala kailangan ng malalaking butas niya para lumakas. 1.5 lang po lahat yan. Ang butas natin. Yung oil destructor lang po, 2.5 mm. Yan po, D4 yan ha mga boss. Magastos lang yan sa chamber. Kasi hindi naman po pwedeng walang chamber sa labas. Eh, yung apoy hindi siya sisirit pataas, wala siya kanyang haharang eh. Pagkapos naman po, hindi rin pwede. Kanina ginawa ko po, kapos yung D5 ko eh ano. May apoy sa ilalim mga boss. Ay, nakita nyo mga boss yung ano, apoy. Ayan po, mahina lang po blower natin yan. Mahina lang bukas. Kaso nga lang mainit na po ang ano natin, ang chamber. Kaya maganda na po ang apoy, sunog na ang langis. At saka nga yan po pala ano, kahit maano na, kahit halos paubos na ang langis, hindi pa rin humihina. Yun nga lang, nagbabago yung chamber mga boss. Kaya pag kung tuloy-tuloy po ang patak natin yan, eh ano, maganda po ang apoy niya, lalong lalakas po ng lalakas yan pagka yung continuous po ang patak. Eh, hindi ko po naayos maigi. Pinakita ko na lang sa inyo. Dating gawin po, yan po ay hindi pa masyadong ano, perfect. Eh, kayo na lang po ang mag-perfect. Baka pagandahin niyo pa po ng mga husto mga bossing. Papakita ko po sa inyo yung butas niyan. Maraming maraming salamat po sa nagsusubaybay. Magandang araw po sa inyong lahat. Kung nakapupunta lang niyo po sa channel po natin, eh ano, makikisuyo naman po ako kung nagustuhan niyo po itong video natin. Ito po mga boss yung ginawa nating mga butas po ng sa burner po natin nitong ano natin, splash proof mga boss. Kung splash proof nga po.
End cap po kasi yan mga boss, end cap. Ay mga boss, wala po itong butas sa ibabaw. Ay mga boss, walang butas sa ibabaw. Galing dito sa baba, 2 cm. 12 butas mga boss. 1.5 mm mga bossing. Yan po, 1.5. Tapos, oil destructor mga boss. 2.5, 2 cm, 2.5 cm. Yan mga boss. Ano naman po yan? Oil destructor. 2.5 mm mga boss. Tapos, 4 cm mga boss. 4 cm. 2, 4. Kunyari dyan ang 4 cm mga boss. Basta to, ang height po natin ito ay 3.5 pulgada. Ito, 4 cm. 4 times 1.5 mm mga boss. Yan mga boss, tapos angat pa ulit ng dos. Ito pong ano eh, drawing ko eh, hindi po accurate mga boss. Basta dito po pumesto yan. Dito 2 cm din po yan. 6 cm. Lagay ko na lang po 6 cm. Yan, 8 mga bossing. 8 times 1.5 mm. Yan lang po. Yan lang po ang sekreto ng butas natin po sa ngayon. Angat ng 2 cm. Pabalagbag po ha, wala po dyan pa-slide. Lahat po yan pabalagbag mga boss. Lahat po yan pabalagbag, wala po dyan slide. Ang slide lang po dyan, oil destructor 2.5, ay, ito, 2.5 mm mga boss.
Yan lang po ang ano dyan. Yan lang po ang slide dyan. Maliban po dyan, wala na. Lahat na po yan ay pag ganon. 8, 1.5, lahat po 1.5 ha. 1.5, walong 1.5, apat na 1.5, 12 1.5 mm mga bossing. Ang taas po ng chamber natin 4 inches. Ano ba spelling ng basta 4 inches mga boss. Naka-curve, konti, media. Tapos po, galing dito, 3 cm mga boss. Yung pong payong natin, 3 cm po yon. Ang drawing ko kasi kapos na eh. Ah, sige, kakasya pa naman po. Naglagay po ako ng tubo dyan. Salpak lang po para madaling maalis. Ito, dating galing dito hanggang doon sa payong ay doble po kasi ang payong ko. Ito naman 3 cm. Yan mga boss. Tapos may isa pang payong na malaki naman. Sasaklaw naman siya dito. Bagyang-bagya lang po yun, 1 cm lang yon. Yan, ganyan lang po. Basta po, temporary lang ito para mahuhugot, makapagpaapoy mga boss. Yan na, kaabot pa naman po ang drawing natin. Eh, wala po akong ano, D5. Ay, yung D4, yung D5 ko naman kapos hanggang dito lang, nag-aapoy po dito. Kaya ang ginawa ko D6. Yan, pwede lampas konti. Ay, kung double chamber, pwede, bahala kayo. Yan lang. Para yung apoy na manggagaling po dito, gaganon yan doon. Lalabas na po doon. Mga boss. Yan. Sa butas lang po. Sa butas lang to nagka, ano. Mahirap pag-aralan yung butas mga boss. Sa butas ako nahirapan. O, yan. Oh. Ayan, drawing natin mga boss. Ayun na. Ay, mali. Dito pala mga boss. Yan. Yan lalabas ang apoy mga boss. Kapag nagsaboy ng tubig, mahuhulog diretso na rito.
Ayan mga boss, medyo patagalin natin. Yan, okay. Ayan po, ano pa po ba ang kulang? Basta ayan. I-steady ko po mga boss ha. Ayan. Okay. Maraming salamat po sa pagsubaybay. Ang gandang araw po sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat. Nung nga po pala sa kapupunta lang po sa channel, makisuyo po ako sa inyo. Pahit naman po nung subscribe button. Pakilagay po sa all para po updated po kayo sa susunod ko pa pong i-upload ng mga video. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!